Hello, good morning mga lalabs, mga vayots. Magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao sa mga kapwa ko din po, O F Ws around the world. Hello, mega love shout out. Ayaw araw ngayon, <laughs> ayaw. Araw ngayon ng linggo, Disyembre kinse, sampung araw na lang, Pasko na po. At uh, ito, yung topic natin po ngayon, mga lalabs, mga vayots, ay may bagong pakulo si Bongbong Marcos. Uh, parang alitagtag uh, dalawang toneladang droga lang ba? <laughs> Na nagyabang, di ba? Na nahuli nila. Eh, ito na naman ngayon, may bagong pakulo na naman si B B M. Another uh, alitagtag two point zero ito. Eh, nakahuli di umano ang uh, Bureau of Customs ngayon ng uh, smuggled uh, containers na bali twenty-one containers ang na-smuggled daw na isda, no? Na nagkakahalaga daw ito ng uh, one hundred seventy-eight point five million pesos na idinidistribute daw ito sa, ma- sa taong bayan dyan sa Manila, no? Mm. So ang tanong mga lalabs, mga vayots, yung nahuli nilang dalawang tonelada na pinagyabang pa yun, di ba, ni Bongbong Marcos, yung inihatid ng, uh, hindi na natin alam kung nasaan na yun si uh, Zarate, si uh, Michael Zarate, di ba yun? Na nagdala ng isang uh, van na uh, Shabuyas <laughs> doon sa checkpoint at yun, nahuli ko no, kunwari ganyan no, sa alitagtag, dalawang tonelada, saan na yun? So kung dito sa twenty-one containers na isda na to na nahuli nila <laughs> at dinistribute di umano sa taong bayan dyan sa Manila, eh, yung shabu na nahuling dalawang tonelada, na-distribute din kaya iyon? Yun ang tanong doon eh. Kanino yun na-distribute? Unang-una ba dyan sa ating presidenteng Bangag at Ngiwe na sumisinghot? Oh, sa Abalos din ba? Meron sa mga <laughs> P N P kay Marvel? At kung kani-kanino pa doon na-distribute ang dalawang tonelada? Or sa ibang membro ng P D E A? Dahil wala na tayong balita doon, mga lalabs, mga bayots. So, ayon dito kay Ibi Jugalbot, nakahuli raw ng twenty-one containers of smuggled fish ang Bureau of Customs na nagkakahalaga ng one hundred seventy-eight point five million. Hinuli raw ito dahil sa kakulangan ng import permit. So, huwag ka na maniwala dyan. Huwag na tayo maniwala dyan. Bakit? Ginawa din nila ito sa bigas.
May mga bigas matatandaan ninyo na talagang uh, mainit ang taong bayan kay Bongbong Marcos dahil sa pangako niyang twenty. So, kunwari, may nahuli silang mga na-raid na mga budiga, meron sa Zamboanga, meron sa kung saan saang lugar, dyan sa tatlong lugar sa Bulacan, at pinamimigay. At kasama pa si Bongbong Marcos sa pag-distribute ng mga bigas na yun. Pumunta sila doon sa Panglao, Siargao, or kung saan-saan pa si Bongbong Marcos nagpupunta. So, ganito din ang ginagawa nila ngayon. Ito ay isang kalukuhan na naman. Hindi ito na, ano, kunwari lang to, na huli-huli. <laughs> Na-inspeksyon na din daw ang mga isda na makirel, anduhaw in Bisaya, and were found to be fit for consumption. Kaya ang plano ng gobyerno ay ibibigay ito sa mga kapuspalad nating mga kababayan. Oh. Bakit mayroong ganito mga lalabs, mga bayots? Tandaan ninyo, malapit na ang kampanya sa election next year, by February yata. So, hands-on ngayon si Bongbong Marcos. Kung namigay ng mga smuggled na mga bigas dati na na-raid ko no sa mga budiga, hands-on din siya ngayon sa pamimigay nito dahil bakit ikakampanya niya yung kanyang mga bulok na mga kandidatong pagkasenador na magiging kasabwat niya nila ni Martin Romualdez. Kapag nanalong mga senador na yon, magiging uh, ano, parliamentary tayo siguro. O ano ba yun? Magiging uh, Prime Minister na si Bongbong Marcos. <laughs> Eh, si Bongbong Marcos, si Martin Romualdez. Oh. So, yun. Oh. Balita din ito ng A B S C B N na itong one hundred seventy-eight point five million worth of smuggled ay uh, na mackerel ay nasabat daw sa China at uh, i-distribute daw ito sa mga kapuspalad na mga pamilya dyan sa Manila. Maniwala kayo dyan. So nang dahil diyan, may pamilya na naman si B B M kahapon sa kunwaring nasabat nila na mga na twenty-one na container ng uh, isda na mula sa China na ismagol. So ito, uh, sabi ni B B M dito sa P T V, tiniyak ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na sa ilalim ng Agriculture o Anti-Agriculture Sabotage Act, patitibayin pa ang pagparusa sa mga nagpupuslit ng agricultural products sa bansa. Eh, hindi mo nga mapa Uh, tawag dito, mapaimbestigahan si Michael Ma na number one smuggler sa Pilipinas. <laughs> Nakaopisina ninyo nga, <laughs> nakaopisina ng asawa mo, bayaw mo. O, dyan sa Philippine, uh, sa Chinese Philippine Enterprises na ngayon ay andoon na ang opisina ng Maharlika Investment Fund. <laughs> Ay, naku po. Hindi nga niya mapag-anuhan yun eh. Mapatawag dito, mapaimbestigahan si Michael Ma. Anong uh, last year, anong sabi ni Bongbong Marcos patungkol dyan sa mga smugglers, di ba? To all smugglers and hoarders and profiteers, your days are numbered. O, hanggang ngayon, mayroon bang mga smugglers dyan na mga malalaking tao, malalaking tae, na nahuli, nakasuhan? Wala. From one to ten, number one si Michael Ma at uh, sa ano na yun, pinangalanan ni, na kinuha ni, ano di ba, ni Martin Romualdez yung komite ng uh, pagsalik, uh, pag-imbestiga sana ni Congressman Horacio Suansing. Wala. Hindi na natuloy dahil si Michael Ma. Andiyan, ginawa pa nga ni Bongbong Marcos at ni Liza at ni Martin na special envoy to China. Na hindi natin alam kung hindi pa iyon, uh, may kakilala si Maharlika doon sa, siguro sa mga Pilipino na dumalo doon sa Chinese New Year ba yun or Christmas na andoon pinakilala si Michael Ma. Mm. So ngayon, ito. Oh. Nagyayabang si B B M. So panoorin natin ito ha, sandali lang. Oh, ito.
Ah, nandito lang tayo para inspeksyonin at makita kung ano yung uh, nababalit niya balitang balita na nahuli na twenty-one containers na inismuggle na mackerel.
Sus, Ginoo ko.
Ah, dito sa uh, sinubukang ismuggle ay nahuli naman ng uh, sa coordination ng uh, uh, Bureau of Customs at saka ng
Ito siya, oh. Yan. Itong kasama ni B B M na to na yon, may sombrero-sombrero na yan. Yan si uh, uh, Francisco Tio Laurel. Yon yung ipinalit ni B B M sa kanya, pagiging Department of Agriculture Secretary. Eh, wala din nagawa eh. Kung gaano si Bongbong Marcos kainutil bilang Agriculture Secretary, ganun din ito. Magkasabwatan sila. Hindi yan mag-upo si Bongbong Marcos doon ng secretary sa agriculture na matino.
Department of Agriculture. Kaya't nakita
Hindi yan mag-upo. Hawak din sa liig at sabwatan din sila dyan. Yung mga ismagol-ismagol na yan. Ay sus, Ginoo. Huwag na tayong maniwala kay Bongbong Marcos.
ito. Uh, ito Ang isa, uh, ito na yung pinakauna na magiging kaso sa ilalim ng ating bagong uh, Anti-Agricultural uh, Sabotage Act na bagong batas natin para patibayin ang uh, sanksyon sa mga sumusubok na pumasok na hindi nagbabayad ng, uh, ng duty, hindi nagbabayad, bale smuggling, ini-smuggling nila yung mga agricultural goods.
Los, los!
Sinisira ang merkado dito sa Pilipinas, pinagkikitaan ng tao, wala namang bumabalik sa, sa gobyerno at uh, yung dapat na ibayad sa gobyerno ay binubulsa lamang. Tapos hindi na nga natin makontrol kung paano nila i-release. Dahil nakita natin, kasama, kasama na rin yan sa uh, ibang uh, agricultural product na kahit na makapag-import sila ng mura, iniipit muna nila bago pataasin ang presyo, bago na ibibitawan sa merkado. Kaya ito yung mga, ito yung buong uh, tinatawag na chain na kailangan natin buwagin. At uh, ito is, uh, as I said, is the first uh, case under the uh, new law of uh, the Anti-Agricultural Sabotage Act. Uh, so uh, I've, uh, I've spoken to our uh, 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 Bureau of Customs, I've spoken to the Department of Agriculture.
Diyos, Ginoo.
We have to keep going. Kailangan patibayin pa natin ito.
Paano mo maayos yung ismagol dyan sa custom? Eh kung kayo-kayo mismo, mga tao mo mismo, ang inuupo ninyo dyan, yung gumagawa at uh, siguro, nangungumisyon kayo. Yun lang yun. Kunwari ngayon may batas. Tapos sampulan, kunwari may twenty-one containers. Weh! Andito na naman mapang-uuto ni Bongbong Marcos. Huwag maniwala dyan mga lalabs, mga bayot sa mga paandar ni Bongbong Marcos na yan. Dahil uh, kagaya lang yan ng ano, Lone Beater, kagaya lang yan ng mga bigas na ismagol, ismagol na pinang, pero hindi yun ismagol. Kunwari lang yun. May bayad yun at mula din yun yung mga may-ari ng mga bodega na yan na kunwari nire-raid nila, binabayaran din yun, taxpayers din nagbabayad nun, tapos ipang-distribute sa tao. At ito din yung ginagawa nila ngayon. Drama ito dahil according to Bongbong Marcos nga, ito daw yung unang uh, nasampulan. <laughs> Yung twenty-one containers na makiril na yan, na nahuli, na kulang sa uh, dokumento nga export, uh, i-import mula China. So, ginawa ko. Utot niyo. Mga drama na, ay, Diyos ko, style, bulok, B B M, nako. Wala, budol ka talaga kahit kailan. Balak mo pang budulin mulit ang taong bayan. Hmm.